초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Is McDonald's. So, lagi na lang McDonald's, no? Uh, wala talagang mga amo. Tamad na rin ako mag, ano, magluto. So, bumibili na lang ako. So, McDonald's lang available dyan sa baba. Ayoko naman pumunta dun sa market. Ang layo-layo. Kaya, McDonald's na lang ako. Magmarites tayo, guys. Halika kayo dito. Anong latest? Pasilip na nga, pasilip na. Na sobrahan ako sa McDonald's na nagpanghabok-habok na ko, Mars. Hello, shout out kay Marceline. Hello, ang ganda mo sis. Saan ka ba nagpaparitoke? Ayun nga yung i-chismis ko sa inyo, guys. Nung nagparitoke ako, hindi ko sukat akalain na ganito yung kalabasan. Sobrang ganda. Diba? Nakikita yun naman. Kaya ngayon sinasabi ko sa inyo, guys, tulungan nyo akong hanapin yung doktor na nagparit nagretoke sa akin. Tulungan nyo akong ano, hanapin yon. Sa sobrang ganda ko na to, hindi na ako makilala. <laughs> Aller allergy. May allergy, Maria. Ewan ko ba, allergy na ako sa chicken ga. Hindi ko na ma, ano, eh, lagi na lang, abi. Lagi-lagi na lang McDonald's. Kaya siguro na mamaga na ako sa kakain ng chicken. Sabi nga ni ano, sabi niya Marceline, sabi niya, ang ganda ko daw. Saan daw ako nagparitoke ng mukha. Sabi, hanapin natin. Hanapin natin saan banda yung doktor na nag-retoke sa akin. Kaya sobrang ganda ko, hindi ko na makilala yung sarili ko. Hinahanap ko ngayon yung doktor, bigla nawawala. Hindi ko na makita kung nasaan na yun eh. Iniwan na lang ako sa kagandahan na ganito. Hindi ko na matake. Sobrang ganda ko talaga. <laughs> Hindi ko alam, bigla akong tumaba. Parang fifty kilos na. Eh, fifty kilos ako na ngayon, one fifty. one fifty kilos na. Bigla akong tumaba. Di ko naman pinangarap na ganito kataba, guys. Ang gusto ko lang, eh, chubby-chubby lang. Di ba? Chubby-chubby lang. Huwag naman ganito. Hindi ko na maintindihan kung anong pinagagawa sa akin ng doktor. Pati ilong ko. Pati ilong ko, nagang. Parang tumangos din naman yung ilong ko. Pero, in fairness, tumangos yung ilong ko, ah. Kaya namamaga ang. Mm, tawa si Marceline, oh. Maganda ba? Yung sinasabi ko nga sa inyo, ah, chichismis ko sa inyo kung saan ako nagparitoke. Mura lang. Kaya siguro ganito kaganda ang kinalabasan kasi mura lang. Hmm. Diyan lang sa tabi, nung nakita ko kasi doon nagpipila, marami nagpipila doon. Nung ako na yung ano, ako na yung naisalang, wala pa isang minuto guys, ganito <laughs> mukha ko. <laughs> Wala pa isang minuto, ganito na ang mukha ko, day. Hindi ko na balaan kung sabihin na to sa pag, pagtalikod ko, wala na sa. Manda lang sa pag nakita ko. Hindi niya lang maibalik ang dati kong kagandahan. Sinasabi ko sa sa kanya. Baka may isang minuto lang natapos siya na rito kaya ako niya tsura. Nag-amo na ni Subong, baka gwapa. Mm. Daw, daw may bayuok balahay. O parang daw sinumbag ni Manny Pacquiao man ni tsura ko. Ano niya? Ang tangos ng ilong ko, ah. Sige, in fairness, tumangos na ng ilong ko nga. Mm, diba? Eh, sabi ko sa kanya, Dok, wag masyadong maganda. Yung tama-tama lang. Sabi niya, ako nang bahala. Sabi ko, pila, Dok, pilay mo sukot. Yan, wala na bayad. <laughs> Wala na ako na bayad, guys. Basta nalipay ko. Kaya di, siyempre, libre na. Libre na kagandahan ko, diba? Nung sinalang niya na nga ako, sabi niya, saglit lang yan, kaganda ka na. So, doon nung nakahiga na ako doon, guys. Wala pa nga isang minuto, ganito na kaganda. Ha, gulat talaga ako. Tapos paglingon ko, wala na rin siya. Di ko alam. Tapos tumayo na lang ako bigla doon sa higaan, guys, na wala na siya. Tapos, no, wala na rin yung mga pumipila doon. Di ko nga alam ano pa nangyari. Parang umuwi ako ng ganito, guys. Nagulat sila, sir, kag si madam. Nagulat sa akin. Pero mamaya ba magulat ito sa akin, guys. Wala dito amo ko subong. Wala dito amo ko.
Ano gagawin ko kaya? Makilala pa kaya ako nila? Baka ma, ano pa akong magnanakaw dito sa bahay nila kasi hindi na nila ako makilala ba? Ano kaya ang gagawin ko mamaya? Sabi ko nga sa inyo, tulungan natin hanapin yung doktor, guys. Baka may alam kayo dyan. May mayroon kayong manghuhula dyan. O anong tawag dyan. Basta makita ko lang yung doktor na yun, guys. Pumila lang ako doon. Di ko nga alam eh. Sabi nung nagpipila doon, papaganda daw doon. Nang, nang wala pa daw isang minutos, maganda ka na. Di pumila man ko to eh. Ay, ti pagpila ko to, nagigda lang ko sabi sang doktor, higa ka na. Ti paghiga ko, isang minuto lang guys, ganito na ako gaganda. Di ko nga maintindihan eh. Tapos sabi ko, Dok, Dok, ano ba nangyari sa akin? Wala na yung doktor sa tabi ko, guys. So, yung ginawa ko, bumangon na ako, umuwi ako dito. Tapos, takot na ako guys, mamaya pagdating ng mga amo ko, hindi ko na nila makilala guys. Basi masalam pa ko na makawat sila balay mo. Basi palayason ko mamaya. Nakakatakot talaga. Shout out da sa kay Sigmina John Jordan. <laughs> Kinadlaw ka gid iya Marsay. Bukas na mga gutom ko sa imo ba? Nabigla ko gani ga kay daw singko gani. Sabi ko ba kakakain ko ng chicken bala daw pero may lang McDo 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 daw nagchabi ko bala. Ti daw hindi man niya mo ni nga chubby ang ano tapos ko daw gamay-gamay lang bala tani hay. Ay daw nagtam nagtambok gid ya bala daw daw may bayok ako ano ano. To daw bagay man ni sa akon guro ay. Hindi ba ko makilala ni karon ni mi Sir kag ni Ma'am kung sino ining diri sa sulod balay. Saan na kayo? Panapon ko ano McDonald. Wala ko kanin kaya singko pa tumambok na gid ko. Tama na eh. Hinahanap ko nga yung doktor na yun eh. Oh, pero may kamanda manok balaan ko man eh di na ako na magkaon manok nga man di ka na magkaon manok kay always manok manda no. Kulang na lang pakpak ng lupad ka na.
<laughs> Tubuhan nga napakpak nga. Di na sa kayo plano puli ah. Lipad ko na lang dayon. Sabi ko nga, minsan lang din naman ako nagmamakdo eh. Eh, tinatamad ako magluto. Sabi, bibili na lang ako. Wala pala akong rice lovers kanina. Hindi na ako magsayang. Tamad na magbugas. Namasaw, pinamasawan ko lang. Wala amo eh. Lalabas sila kumain. Hindi ako sumama. Tamad mo magsama doon. Hindi ka man mabusog. Pagod ka lang sa kalakad. Sige ah. Kaunan da. Ah, live lang ko mga saglit lang to ah. Wala akong ginagawa. Tapos, kung ano yung kaon ko kay istorya ko di galing. Istorya ko bala guys. Subong trending ni sa diri mo, trending na subong sa Hong Kong guys. So may nag-post sa F B. Uh, saan niya ka friend na nangutang sa bangko. So, subong. So, nakautang na sa, sa bangko kuno guys na dula ang kwarta ya. Wala sa kabalo kung nahulog o may nang dukot ba. So, siyempre, kawawa talaga si kabayan guys, no. Laki ng inutang niya, tapos hindi pa na, ano, hindi pa nga na gastos yung pera na wala na. Baka nga may mga importante pa siyang gawin dun sa pera, no? Bigla na lang nawala. Mako mo, ang laki ng pera na yun na inutang niya sa bangko, tapos mawala lang. Kawawa talaga si kabayan. So, hindi niya pa napakinabangan yung pera, magbabayad pa siya monthly. Kaya yung mga nangungutang sa bangko talaga mag-ingat kayo. Yung mga bag niyo, ilagay niyo talaga sa unahan kasi marami mandurukot sa sentral, guys. May mga lookout yan sila. So, pag once na may lookout yan sila sa loob ng bangko, sabi niya, o yan, lalabas na yan dyan. Abangan niyo na dyan. O, baka mamaya na-hypnotize pa yun, no? Hindi nakagalaw. Binukad na lang yung bag, kinuha ang pera. Tapos, nung ano na daw siya, namarasmasan yata siya, nanap yung pera, wala na. Hindi na daw maintindihan kung nasaan napunta ba. Ay, baka daw nahulog o ano, o may nag, may nagkukuot sa iya bag. May guys, ah, masyado, ano no, Nakakatakot na mga tao din dito sa Central. Ang dami-dami pa naman ng tao dyan, mga durukot dyan, nandyan lang guys. So, hindi lang yan isa, grupo yan sila. Kaya mag-ingat-ingat talaga kayo dyan sa sa mga bangko pag nangutang kayo. Kawawa.
Missing some.